Hello and welcome back dito sa ating channel at pag-uusapan natin sa video ito ay kung paano ka ba makakapagpalit ng iyong sponsor or ng iyong employer dito sa Qatar. So gagawin ko po itong Tagalog para mas maunawaan po ng nakararami. Dahil hindi naman po lingid sa ating kaalaman na minsan kasi yung mga article natin na mababasa, minsan may pagkalalim yung English niya. So tinagalog ko po ito at sinulat ko po sa papel para po mas maunawaan po ng mas marami. So please stay tuned, huwag mo skip ang video para mapanood mo ang buong detalye.
Ito po yung bagong proseso kung paano po kayo makakapagpalit ng inyong trabaho, ng inyong sponsor or ng inyong employer dito sa Qatar. So step 1, mag-apply sa pamamagitan ng Ministry of Labor e-System or yung sa Adlasa. Ganito po yung itsura niyan. Ayan, mag-download din po kayo ng form at i-print nyo po ito ng Change of Employer form galing sa website ng Ministry of Labor. Pag na-download nyo na po at na-print, fill upan po ang form at isulat ang lahat ng hinihinging impormasyon. Ang form po ay dapat pirmahan mo at ng bagong employer mo. Kung sakali naman nililipat ka sa kumpanya, kailangan itong lagyan ng stamp. Ngunit kung sa private household, ang pirma ay sapat na. Picturan at iscan ang form at mag-login po sa Ministry Electronic Portal gamit ang iyong QID number at mobile number at i-upload ang kopya ng form. Ganito po yung dito po sa website na ito, dito nyo po siya may i-upload. Kailangan po, mahalagang paalala, no? Kailangan po na nakaregister ang iyong mobile number sa iyong QID dahil dyan po magpapadala ng notification or ng update tungkol sa application mo ang Ministry of Labor. Para po sa mga specialized professions, kagaya ng mga engineer, teacher, doctor, nurse, kailangan mo pong mag-attach ng certified copy ng iyong diploma or lisensya mula sa mga concerned authorities dito sa bansa. At kung sakali naman po na ikaw ay 60 years old na at gusto mo pa rin magtrabaho, kailangan pong mag-attach ng health insurance doon sa Ministry Portal.
So ayan kabayani, I hope naintindihan po natin yung step 1. Actually, 7 steps po ito at gagawin po natin siyang series. At kung gusto mo panood yung step 2, i-type mo dyan sa comment section, step 2. At gagawan po natin kaagad dyan ng video. At kung sakali naman na meron kang suggestion kung paano natin i-illustrate ang video na ito, please huwag po kayo mahihiya na i-comment din dyan sa ating comment section para mas mag-improve pa po yung ating pagbibigay ng impormasyon. At kung meron kang katanungan, please i-comment mo rin dyan or mag-message ka sa aking Facebook page at gagawin ko po ang lahat ng aking mga kaya para po balikan kayo or sagutin ang inyong tanong sa abot po ng ating mga kaya.
See you sa step 2, kabayani! Hello and welcome back ulit sa ating channel at kagaya ng naipangako ko doon sa step 1, narito na ang video ng ating step 2 at hindi lamang yan mga kabayani, sinama ko na rin dito ang step 3 para sulit na sulit ang information na inyong makukuha. So please, huwag mong papanoorin ang video na ito kung hindi mo pa napapanood yung step 1 kung paano mag-change ng employer dito sa Qatar. Bago tayo magpatuloy mga kabayani, ang mga information pala na aking sinishare sa inyo ay galing po sa website ng dohaguides.com. Ito po ay isang legitimate na website na kung saan ay ginagamit po ito ng maraming mga OFW, hindi lang mga OFW, maging ang ibang mga lahi, para makakuha ng information tungkol dito sa Qatar.
At narito na nga ang step 2 at step 3 kung papaano mag-change ng employer dito sa Qatar. Step 2, employer change number is generated. Matapos mag-submit ng application ay mag-a-appear ang EC number or ang employer change number. Ito ay magkukumpirma na ang iyong application ay naisubmit na. Tandaan, dapat mong isulat or screenshot ang EC number dahil magagamit mo ito kapag gusto mong mag-follow up or i-follow up ang iyong application. Step 3, Ministry will process the application. Ang mga naatasang mga tao sa Ministry of Labor ay ipoproseso ang iyong application. Maaari nilang i-reject ito kung kulang-kulang ang mga detalyeng nilagay mo sa form at kung ang iyong panibagong employer ay hindi eligible na kumuha ng bagong worker. Kung sakali naman kulang ang iyong application or mga dokumento, ito ay hihingin sa iyo. Pwede mong i-follow up ang iyong application sa website na ito gamit ang iyong QID at EC number.
Ayan kabayani, I hope meron kang natutunan doon sa ating step 2 at step 3. Now sa step 4 na ating gagawin, na ating ipapaliwanag sa susunod na video, malalaman natin kung paano ba tayo makakapag-exit doon sa ating dating employer. Ano po ba yung mga kailangan natin gawin para maka-exit tayo sa kanila at para maaprubahan yung ating change of sponsor application. So please stay tuned dito sa ating channel at i-click mo rin yung like at i-share mo rin sa mga friends mo, no? Baka nagtatanong din sila kung paano makalipat ng employer. At kung hindi ka pa naka-follow dito sa aking TikTok account, i-click mo rin yung follow para lagi kang updated sa mga bagong videos pa na aking i-upload. Hello, welcome po ulit. Nandito na po tayo sa ating step 4.
Step 4. Worker and employers receive SMS from the ministry. Matapos maproseso ang application, makakatanggap ng text message mula sa Ministry of Labor ang manggagawa, ang dating employer, at ang bagong employer.
Nakasaad din sa text message ang notice period na kailangan kumpletuhin ng manggagawa. Kung ikaw ay nagtrabaho ng 2 years or less, dapat ang notice period mo ay 1 month. At kung ikaw naman ay nagtrabaho ng mahigit 2 taon, ang iyong notice period po ay 2 months. At during the notice period, kailangan magtrabaho pa din ang manggagawa sa kanyang dating employer maliban na lamang kung meron silang agreement na paiksiin ito.
Hello, welcome back ulit at welcome dito sa ating step 5, 6, and 7. At ito na po yung ating final step na gagawin para makapag-change employer or change sponsor po tayo dito sa Qatar. So panoorin niyo pong mabuti para wala po kayong ma-skip na details dahil ito na po yung pinakang final na ating gagawin.
Step 5. A new employer initiates electronic contract. Pagkatapos ng notice period, ang bagong employer ay ipe-prepare ang multilingual employment contract. Ibig sabihin, multilingual is written in Arabic at dapat may English version or Tagalog version din po ito. Gamit ang MOL's Digital Authentication System. Ang prosesong ito ay kailangan makumpleto sa loob ng 3 months or 3 buwan mula sa pagtatapos ng notice period ng empleyado mula dun sa dati niyang employer. Pag nailagay na ang lahat ng detalye, ipiprint ito ng employer at pipirmahan ninyo. Ang empleyado ay pipirma lamang kung sumasang-ayon siya sa mga probisyon na nakasulat sa kontratang ito. Pagkatapos ang pirmahan, ang employer ay i-upload ito sa ministry's website para sa authentication. Pag na-finalize na ang kontrata, ang bagong employer ay dapat magbigay ng kopya sa empleyado. Step 6. Request for new QID. Pag na-authenticate na ang kontrata, ang employer ay kailangan mag-submit ng request para sa bagong QID sa Ministry of Interior gamit ang Metrash 2 or sa Ministry of Interior website. Step 7. Worker starts his or her new job. Pag natanggap na ang bagong QID, pwede na magsimula ang empleyado sa kanyang bagong trabaho.
So yan, I hope na meron kayong natutunan sa mga videos na ating ginawa kung paano mag-change ng sponsorship or employer dito sa Qatar. At baka pwedeng i-share mo na rin sa iyong mga friends para mas marami pa pong makaalam ng tungkol dito, ano, para hindi sila mahirapan kung paano ba yung proseso para makapagpalit ng employer dito sa Qatar. Sa muli, paalam, God bless.